Hello po. Hello, hello. Welcome to Sun11 Queen Tarot. Kamusta po kayo? Kamusta ang inyong mga energies? Gemini. So, Gemini, thank you, thank you sa mga nag-subscribe at mga magsasubscribe. Maraming maraming salamat po. At sa mga nagko-comment, nagla-like, maraming maraming salamat po. Sa mga patuloy na sumusuporta, maraming maraming salamat po. At sa mga bago, welcome po kayo dito. At pasubscribe na rin po. Thank you. Thank you po. So, Gemini, no? Titingnan natin kung ano ang inyong energy at anong gustong sabihin sa inyo ni Universe for the month of October, November, December. Mga mensaheng gabay sa buwan na iyon. And general reading ito, pwedeng mag-resonate, pwedeng hindi. Kunin lamang kung ano ang aakma para sa inyo at ibang hindi ay paubaya po natin sa iba. So, titingnan natin kung ano ang inyong mga energies, Gemini. Simulan na natin. Holy Spirit, Angel Spirit, Spirit Guide. Bigyan mo po ako ng mensahe para sa mga Gemini. Holy Spirit, tatlong cards po. Oops, ang dami. Isa lang po muna. Wow. Wow. Gratitude.
Wisdom. Oops, isa lang. Wow. Dalawa. So, kunin natin. So, dito no, Gemini, for the month of October is you are gratitude. And for the month of November, wisdom. And for the month of December, success. Wow. Kaya, so tignan natin. Spirit para sa mga Gemini.
The bottom of the deck is Ace of Cups. Wow. So, dito no, Gemini. So, sa gratitude, no, ano ka dito, lagi ka sigurong nagpapasalamat kay universe sa mga na-achieve mong mga nakukuha mong mga magagandang bagay sa iyong buhay na na-achieve mo. Kaya siguro nagkakaroon ka dito ng yung hindi mo maiwasan sa sarili mo na nakakabili ka ng mga gusto mo. Kaya nagpapasalamat ka lagi kay Lord sa mga na-achieve mo at natatamasa mo sa iyong buhay. Kasi kumbaga nagkaroon ka dito ng ano eh, kumbaga you are guided and alam mo sa sarili mo na kailangan mong trabahuhin para yan nga na-achieve mo yung mga goals mo. Kailangan mong pagsumikapan ng pagsumikapan. <coughs> Excuse me, ano ba yun? Kailangan mong pagsumikapan ng pagsumikapan itong mga pangarap mo. Siguro ang ilan sa inyo dito nagtatrabaho sa ibang bansa. Kaya nabibili nyo yung mga gusto nyo, mga kailangan ng mga anak mo, pamilya mo. Kasi talagang pinagsusumikapan mo to para ma-achieve mo eh yung mga pangarap mo, Gemini.
At talagang ka dito, eh, sumubok ka. Sumubok ka ng isang bagay para mapagtagumpayan mo tong mga pinagtatrabahuan mo ng mabuti tungkol sa iyong pera. Hindi ka natakot sumubok dito at iyan ay nakamtan mo. Kaya nabibili mo yung mga gusto mo. Kaya nagpapasalamat ka sa universe na na-achieve mo yung mga bagay-bagay na yan. So, tingnan natin pagdating ng November. Holy Spirit, Angel Spirit. Sumulo ka ng mensahe sa mga Gemini. Ay, may nakasama isa. Teka lang po. So, dito, Gemini, no? For the month of November, wisdom. So, ibig sabihin, ang dami niyong alam. Ang dami niyong nalalaman sa mga bagay-bagay na gusto niyong maabot o mapagtagumpayan. Marami kayong inaalam na mga bagay-bagay.
Kaya <clears throat> siguro nag-aaral kayo, no? Nag-aaral kayo ng mga iba't ibang basta pagkakakitaan at ma-achieve yung mga plano mo. Siguro <clears throat> kumuha kayo ng mga course para mapagtagumpayan mo ito. Kaya hindi malayo na na-achieve mo itong mga blessing na to. Kasi matalino po kayo eh. Kaya okay na okay itong month ng October nyo. At masyado kayong maalaga sa pamilya ninyo. Yung mga blessing na nare-receive nyo, nilalaan nyo sa pamilya ninyo para yung lahat ng kailangan nila ay okay. Para hindi magkaroon ng mga problema sa mga kailangan nila. Binibigay niyo po yung mga pangangailangan nila. Kasi talagang nag-aaral po kayo dito eh. Naghahanap kayo ng evidence kung paano nyo mapapagtagumpayan itong mga pangarap ninyo. At hindi naman nagdalawang isip ikaw na mapagtagumpayan mo ito dahil na-achieve mo ang mga blessing mo. Gemini. Kaya nagpapasalamat ka kay Universe na napapagtagumpayan mo itong mga plano mo. No, Gemini. At talagang pagdating ng December, your success. Hawak mo na. Tagumpay. So, tingnan natin dito pa. Holy Spirit, Angel Spirit. Bigyan mo po ako ng mensahe para sa mga Gemini. Holy Spirit, Angel Spirit, Spirit Guide. Bigyan mo po ako ng mensahe para sa mga Gemini.
So, the bottom of the deck is Knight of Swords. So, dito Gemini, no? Dahil sa napagtagumpayan mo na yung mga pangarap mo na pinag-aralan mo ng mabuti at napapakinabangan ng iyong pamilya, kaya lahat ay nagiging okay. So, pagdating ng December ay kailangan mo rin magpahinga, no? Nagre-relax ka na dito eh. Kasi napagtagumpayan mo tayo eh. Napagtagumpayan mo na. So, nire-relax mo na yung isip mo, yung mind mo, para sa mga sisimulan mo uli ng panibago. Kasi yung ano na eh, napaka-abundance na. Lahat ng mga pangangailangan mo nasa iyo na. Kaya nagiging kalma ka na dito. Nagiging patient ka. Hindi ka masyadong nagmamadali. Talagang pinapaubaya mo kay Lord na siya na ang bahala sa inyo. Sa mga plano mo, sa mga gusto mong gawin. Kasi marami ka talagang gustong gawin. Talagang nag-aral ka dito para mapagtagumpayan mo ito. Kaya hindi naman malayo na kailangan mo rin i-relax ang sarili mo at kailangan mo rin i-relax ang isipan mo. No? Kasi pinagtrabahuan mo to ng mabuti para makamtan mo tong mga pinapangarap mo. Yung blessing mo, yung pangangailangan ng pamilya mo, yung pagsusumikap mo at pinag-aralan mo talaga ng mabuti. At dahil may alam ka naman talaga at napakatalino mo, Gemini, grabe ang pasasalamat mo kay Universe. Talagang binibigay mo sa kanya. So, Maganda ang iyong reading, Gemini. October pa lang, nagpasalamat ka na kay universe. Kaya binibiyayaan ka niya, patuloy ka niyang binibiyayaan sa mga pangangailangan mo. Dahil sa pinagsusumikapan mo, hindi mo minamaliit yung walang-wala. Talagang nagkakaroon ka dito ng talagang positive mindset po kayo dito eh. Kaya lahat okay. Pamilya mo, pangangailangan ng pamilya mo, ikaw, yung mga pangangailangan nila, na-achieve mo lahat ng mga blessing mo. So, Gemini, ang masasabi ko lang dito ay continue mo lang yan dahil sa pagsusumikap mo at pagtsatsaga mo at pagiging kalma mo at pagiging patient mo sa sarili mo at dyan sa kasipagan mo, na-achieve mo itong mga blessing mo. Tuloy mo lang yan. Laging magpakumbaba. Stay humble. So, congrats po. October, you are gratitude. November, your wisdom. And for the month of December, you are success and your abundance. Wow. Congrats po. So, yan muna sa ngayon, Gemini. Thank you, thank you for watching. And God bless.